Hello mga mare! Field trip na din ba ng mga anak ninyo? Well, dito sa amin, field trip ngayon ng aking mga binata sa high school. Kaya ayan, super busy ang mami. At ready na si Farrell. Ayan, nakagayak na siya. Si Kuya din, naka-ready na. At dahil first time nga nilang magfi-field trip after ng pandemic ay super excited sila. So 4 o'clock pa lang, gising na silang lahat at nakapaligo na, nag-ayos na ng kanilang mga gamit. At eto na, ready ready na. Kaya lang ang kuya namin napapakasungit. Gusto ding maghatid ni Cheska kaya kahit hindi pa niya oras ay sumama na rin at gumayak na rin. Ayan, almost ready na si kuya, makakatapos na sa kanyang ginagawa. And eto na, time to go. Time check, it's only 5:45, kaya ready na sila. Nandito na kami sa lift. Habang naghihintay, tinanong ko muna sila ng kanilang mga kailangan, baka may nakalimutan pa. Kasi pwede pa nating balikan if in case may nakalimutan. So, ang call time nila ay 6 o'clock, so may oras pa sila kasi almost 5 minutes lang naman ang layo ng school namin. So, dito na kami sa lift. Naiwan namin si Daddy pa kasi hindi pa siya tapos mag-prep ng kanyang mga kailangan. So, eto na, tapos na, nandito na kami sa baba ng lift. Ayan, kailangan pa namin tumawid sa kabilang tower para kami ay makalabas ng building. Ayan, sige. Tulak, Cheska. Kaya mo yan. O, di ba? Parade muna kaming mag-iina ngayon <laughs> habang papunta sa school. So far, alalay pa ang aming mga lakad ngayon kasi may oras pa kami para maglakad ng maayos. O di ba, madilim pa ang paligid mga kaibigan, kaya hinay-hinay lang. Isa din itong magandang exercise papunta sa school, so naglalakad lang kami para magandang exercise na rin to sa umaga. Ayan, malapit na kami sa pangalawang tower. Ayan, kailangan namin ng access card para makapasok kami sa kabilang tower. Ayan, nakita na ni Farrell. Na kay Cheska yung access card at ayan na, bubuksan na ni Farrell. Yes, there you go. Ayan, dadaanan na naman natin ang panibagong tower para makarating kami doon sa kabilang ibayo. Ayan, eto na, dadaan kami muna sa swimming pool. Kung napapansin nyo mga kaibigan, laging si Farrell at si Cheska lang ang aking napapakita. Kasi yung kuya namin napakasungit, ayaw niya nang kinukuhanan siya ng video. Kaya ayan, nandyan lang siya sa likod <laughs> at laging ayaw magpakuha. At dahil field trip nila, kailangan din naman nila ng konting pera sa bulsa.
Wait niyo ako, anak. Hindi, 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 hindi.
Kaya kailangan ko munang dumaan sa ATM. At eto na, nakalabas na kami sa aming tower.
Gilid lang, ha.
So, Bago kami makarating sa school, kailangan muna naming baybayin ang gilid ng kalsada.
Tabi anak.
So ayan, parade na naman ulit kami at kasabay na rin namin ang isa sa mga anak ng mga Pinoy dito. Yan, kasi para may kasabay din siya. So ayan lang mga kaibigan, nandito na kami sa school at ang bibilis ng lakad ng mga kuya namin, tinakasan agad ako. Ayan, nandito na kami at nakaready na rin ang mga bus na sasakyan nila. So marami na rin mga estudyante ang dumating at lahat sila ay nagkumpulan muna sa kanilang mga classrooms. Ayan, habang hindi pa sila nakakaalis, tumambay muna kami ni Cheska doon. So ayan, pauwi na rin ako at kailangan ko na rin mag-prepare ng aking sarili para sa aking pagpasok sa school ko din. So tiningnan ko muna ang sitwasyon ng mga buses. Ayan, nakita ko okay naman. So uwi na muna ang mami at mag-aayos na rin ang sarili. So dito na ako sa apartment ulit ngayon, nakabalik na ako at may araw na. Ayan, kailangan ko na rin magmadali kasi papasok na rin ako sa aking school. At habang nasa bahay na ako, nag-send na ng picture ang kanilang homeroom. At nakaalis na daw sila at eto na ang kanilang destination. Ayan, at nasa Balai Kampung na sila sa Bogor. Nakapag-perform din sila ng traditional instrument. Ang tawag dyan ay angklung. Ayan, nag-perform sila gamit ang angklung na instrument.